17 ako nang mangyari ito. Isang Martes ng gabi, bandang huling bahagi ng Oktubre, malamig, basa, at tahimik. Naalala ko yun kasi unang beses na umulan ng malakas matapos ang ilang buwang tagtuyot. Yung klase ng ulan na parang nilulusaw ang buong mundo. Nakatira ako noon sa lola ko. Kami lang dalawa sa isang lumang bahay, sa gitna ng kagubatan, medyo malayo sa bayan. Ang mga magulang ko ay nasa ibang bansa dahil sa trabaho at si Lola lang ang pumayag na tumira ako sa kanya habang nag-aaral. Luma ang bahay, yung tipong may mga sahig na laging umuugong, pugon ang gamit sa initan, at sobrang nipis ng mga pader. Kaya rinig mo lahat ng tunog, bawat lagitik, bawat ihip ng hangin. Noong gabing iyon, ilang oras nang tuloy-tuloy ang ulan. Maaga nang natulog si Lola. Ako naman, gising pa, nagbabasa ng libro para madistract sa bagyo. Hindi talaga ako komportable sa mga bagyo. May kung anong bagay sa madilim at malakas na ulan na nakakakilabot. Pero nung gabing yon, walang kulog. Ulan lang. Yung walang tigil na patak sa bubong at bintana. Parang may bumubulong mula sa labas. Bandang 11:00 ng gabi, biglang nag-flicker ang kuryente. Tapos namatay. Kinuha ko yung flashlight ko at bumaba para i-check si Lola. Normal lang mawalan ng kuryente sa lugar na ayon. Kukuha lang ako ng kandila at babalik na sa kwarto. Pero bago ako makalabas ng kwarto, may narinig akong kakaiba. Isang katok. Hindi yung patak ng ulan, iba to, mabagal. Sinadya. Tok, tok. Akala ko nung una, sanga ng puno na tumatama sa dingding. Pero sobrang regular ng tunog, parang may tiyempo. Galing sa bintana sa tabi ng kama ko. Ang problema, nasa ikalawang palapag ang kwarto ko. Walang punong malapit. Walang bubong o teres na pwedeng tapakan. Straight na pader lang. Kumuha ako ng lakas ng loob at dahan-dahang sumilip sa likod ng kurtina. Wala. Itim lang ang labas, basang salamin, at mga patak ng ulan. Papalayo na sana ako nang marinig ko ulit. Tok, tok, tok. Mas malakas, mas malapit. Parang mismong sa salamin na ng bintana. Napaatras ako. Binibilisan ang tibok ng puso. Sinasabi ko sa sarili ko na baka hayop lang, ibon.
Pero walang ibon na kumakatok ng tatlong beses na pare-pareho. Pinatay ko ang flashlight ko at naupo sa gilid ng kama. Tinitigan ko lang ang bintana. Naghihintay. Nananahimik. Doon ko siya nakita. Isang kamay. Maputla, mahaba ang mga daliri. Basa sa ulan, nakadikit mismo sa bintana. Hindi ako sumigaw. Hindi ko kaya. Nanigas lang ako. Hindi gumagalaw ang kamay. Parang gusto lang niyang makita ko siya. Parang alam niyang tinititigan ko siya. Tapos, kumatok ulit. Isa, dalawa, tatlo. Tapos, nawala. Tumakbo ako palabas ng kwarto, diretso sa hagdan. Hindi na ako tumigil hanggang makarating ako sa kwarto ni Lola. Hingal, nanginginig. Pero gising na si Lola. Nakaupo sa kama, nakatitig sa bintana. Tinanong ko siya kung anong problema. Mahinang bulong lang ang isinagot niya. Isa sa mga hindi ko makakalimutan. Mali ang bintanang hinahanap niya. Nagpilit akong tanungin siya kung anong ibig sabihin noon. Pero tumahimik lang siya. Humiga, pumikit, parang walang nangyari. Kinabukasan, sinilip ko ang paligid ng bahay. Walang bakas ng paa. Walang palatandaan na may tao sa labas. Tinanong ko ulit si Lola. Ngumiti lang siya at sinabing, "Guni-guni mo lang yon. Baka epekto ng bagyo." Pero yung tingin niya, alam kong nagsisinungaling siya. Simula noon, hindi na ako natutulog sa tabi ng bintana. At tuwing umuulan, bumabalik sa isip ko yung kamay na yon, yung katok, at yung boses na nagsabing mali ang bintanang hinahanap niya.